Hello guys, ito guys, nagpapahinga po ako. Kasama ko si Mrs. dito sa bundok. Yan. Ito po guys, oh, malinis na po dito. Kay tatay po, yun, sa tatay ng kumpare ko. Pinapalinis ako guys doon sa bundok. Ito guys, oh. Ang daming mga tanim na rito guys. Ang lalaki ng mga papaya. Ayun guys, oh, may mga hinog na. Ito mga sili. Mamaya manghingi ako pag uwi. Kailangan ko rin maglinis guys ng ano, yung katulad niyan.
Mas mahangin.
Para may mataniman ako. Pabang pag ano, mga bakasyon-bakasyon yung holidays. Ayan guys, oh, sili oh. Mamaya manghingi po ako niyan guys.
Ah.
Tapos tanim ko rin po. Ayan guys, oh.
Mas ano rin pa.
Ayan guys, oh. Tag-init na nga guys, pero namumunga pa rin yung mga ano, papaya nila oh. Swerte. Yan. Ayan oh.
Siyempre pa, tignan mo naman buhay na buhay oh.
Ayan guys, oh. Yan, meron pa oh. Ayan, ang lalaki pa ng papaya guys. Pa isa-isa nga lang. Ito dito, mayroon din dito.
Pa, tignan mo to pa oh, green na green.
Ito rin si Bunso, kasama namin na makulit na bata. Ayan guys. Si Mrs. dito nagpapahinga, medyo hinihika guys. Inaan ko, pinapahanginan ko. Yan.
Pa, mas mahangin dun sa kabila.
Dito na lang kasi ayan.
Ay, tignan nyo guys yung papaya nila oh. May parihaba.
Ayan guys. Ayun palang ano guys, so yun na medyo ano guys, ang liliit. Ayan. Ayan medyo ano, dami oh.
Eh, yun yung pinakamalaki pa oh. Dudo.
Ayan dito may bilog-bilog. Yan, sana malaki-laki yung malilinis ko bagong tag-ulan.
Parang dede siya. Ay pa, mas malaki yan oh. Tara, bilis.
Ayun oh, ang daming papaya dito. Ayan, sino gusto manghingi? Ayun oh, daming papaya guys oh.
Dito pa.
Yun.
Ay, guys, ang laki. Babagsak na oh. Babagsak na pala yung ano. Yung as in yung puno niya.
Ayan guys. Ang lalaki guys oh.
Ito ka mo pa ang pinakamalaki.
Huwag mo ano yun, sa atin yan. Binigyan na nga tayo, yung daming mga gulay-gulay oh. Pag gusto ko rin magtatanim ng mga ganyan guys.
Lakad.
Yan.
Gusto ko aris pa. Atis ba yun?
Ayan, ito yung bao namin guys.
Atis ako pa.
Si Bunso nagkakalat eh.
Pa, gusto ko yung atis.
Yung papaya na binigay guys. Parang nagpicnic din kami rito.
Eh, tikman mo pa. Tikman mo, bilis.
Alin?
Tikman mo yung papaya.
Huwag. Kay mama, doon na lang sa bahay. Ito na kasi guys. Ito yung puso, ay yung ano, saging ng unggoy.
Sobrang ng unggoy.
Yung ano, yung saging na may mga buto.
Saging na may mga buto.
Yung ano,
Pa, hindi saging na may buto yun. Dede.
may buto nga.
Dede yun, dede.
May bunga nga yan, pinagpuputol ko kasi nga saging ng unggoy, mga buto din nakakain.
Hmm?
Daming saging doon. Yung maraming buto. Nakakita ka ng tab? Oh, yan guys. Sa masarap daw yan. I-try ko ilaga tapos sawsaw. Mamaya, pang ano namin. Dito guys, ang lawak ng lupa no. Yan. Diyan kasi medyo ano, masukal yan. Ganyan yung nililinis ko guys.
Marami pa yun pa?
Magtatanim ako ng
Pa, marami pa yun?
mga
Pa?
papaya, mga kamuting kahoy, yung ganyan guys. Kasi gagawin kong puto.
Pa, marami pa yun?
Alin, marami pa?
Lilinisan?
Oo, marami pa. Eh, matagal pa magtanim. Pag tag-ulan na ako magtatanim.
Sabi ni Papa guys, pupunta raw kami doon sa taas. Bundok daw yun eh.
Mamaya, magpunta tayo. Ayun oh. Ganda ng ano nila.
Ang init naman ng tubig nila dito pa. Pwede ipakulo. Eh, pwede magkape ka na rito. Kulong-kulo na eh.
Hindi pwede.
Kulong-kulo na.
Dami ng mga gulay doon guys, mga sitaw. Doon naman yung ano niya. Ni tatay, marami pang tubo oh. Pwede makakahingi ng tubo dito. Ayan. Ang lawak guys oh. Linis na kasi. Nauna kasi sila medyo patag. Ako guys doon sa bundok. Yan. Yan ang daming tubo. Ito naman yung tubo din, mga talong na yan guys. So, maliliit pa. Yan, mga talong. Sana makaano tayo, makalinis tayo malaki. Kasi maraming holidays ngayon. Semana Santa, kaya sasamantalahin ko kasi malapit ang tag-ulan. Sa June tag-ulan, di sakto malalanta na yung mga ano, yung mga dahon na kinakaingin ko. Yan. Yun, dami mga saging naman. Ito mga saging, mga tanim na nila to guys. Hindi na to saging ng bundok. Doon kasi dahil saging ng bundok eh. Yan. Ang daming makakain dito kung masipag lang talaga. Yan oh, ito sa amin guys, ito balanghoy, ginagawa namin kanin to. Sa probinsya namin. Eh, sanay tayo dyan eh. Hindi naman di kalakihan ang bundok sa amin, pero yan ang ano namin doon, mais. Tapos kamuting kahoy, kamuti. Yan. Tapos malapit sa dagat, ayun, kilaw. Kaya dito, ayun guys, ang lago na malunggay dito. Ayun. Ayun guys, oh, mamaya ka lang. Lagas ka sa akin, mayroong puso ng saging. Pakainin ko si Moises ng mga ano. Kaso itong talong, hindi ako mag-alaga nito. Bawal kay Mrs. to. Tapos kamatis. Tatanim ako dito, mga okra lang. Okra. Yan, ang init dito guys. Oh. Haling tapat na kasi yata. Yan, okay guys, babay muna. Magpapahinga na ako. Kasi babalik bakbakan na naman mamaya guys. Bakan sa kaingin.